Ito po. Mapapansin nyo, medyo maayos na ang Manila ngayon. Yan, dahil sa tao ko. Yan, si Yorme. Nasunod na sa akin. Salamat sa akin. Saka sa kanya. Kala ko, konting pukpok pa, hindi pa siya susunod eh. Kung hindi siya susunod, takay na yan. Baka pababa ko siya.
Sir, pwede po magtanong, saan po puntang Malate?
Dire-diretso lang po. Tapos po, likuan pakaliwa. Malate na.
Hi sir naman sir, hi naman. <laughs>
Ito po, pakaliwa po.
Yan, si kuya napakabait. Gayahin nyo yan, tularan nyo yan. Kasi pag di nyo tinularan yan, tangina, mapapariwara kayo. Diba? Tama? Tama mali? Tama.
Vlog yan, nag-vlog.
Di mo malalaman kung di mo susubukan. Walang mangyayari kung wala kang gagawin. Hindi mo masasabi
Dito po tayo sa Cartimar. Stop by po kami muna kami sa McDo. Kasama ko pinsan ko.
kaya wag pakampante,
Marami kaming mission ngayon. Yung episode nito, title nito, ang paglalakbay papunta ng
sa huli,
Binondo. Bili kami ng mga kagamitan na mabibenta namin para sa Pasko.
Shoutout po sa Monkey King.
Yan, <laughs> shoutout kay Monkey. Yan, malungkutin nyo man. Magbabalik tayo mga kabangag.
kaya asahan mo na ang hindi mo.
So, pupunta po kami sa ano ngayon, sa Pares Usok. Kakain kami, magpuputrip kami. Yan. Mangiinggit kami. Kasi hindi kayo mayaman, poor kayo eh. Kaya manigas kayo. Sa mga patay gutom dyan, tangina, panoorin nyo to. Yan. Sundan natin si Kuya kasi hindi natin alam kung paano papunta ron eh. Ngayon, si Kuya sakto pupunta ron. Ngayon, madali na lang. Yan.
Doon ba dinadaan mo kaya malapit?
Mas, ano doon, malapit ako doon. Pero ano, hanggang na ako. Hanggang sa Monica lang ako. Sa Monica lang ako. Pero doon diretso lang yun.
Natagpuan ko na yung kapatid ni Tokarding. <laughs> Kapatid po ni Kokey. Ayan. Ayan po, kitang-kita niyo po. Ayan oh. Napaka-cute niya. Isa siya sa mga pinakambal ni Tito Carding na hinahanap. Ngayon po, eh, medyo ano siya, shy type lang siya eh. Ayaw niya magsalita eh. Pero ayan oh, pares na pares sila ng mata oh. <laughs> Max, dito na kami, ayan oh. Ayan na siya oh. Oh. Yan yung tawag nilang Pares Usok. Ayan oh. Oh. Is. Tignan natin na mas malapit.
Kailangan ko ng iyong gabay hindi maiwalay
Video to kuya, pang-vlog kasi to eh. Ano ba kasarapan niyo sir? Ngayon pa lang kami na makakatikim eh. Para ba yan ano? Sa una masarap? Ay, puta ina.
Gabi-gabi,
<laughs> Ay, iba to, iba to. Nakakaintriga to. One of the best to. Ang bayad. Hindi, di. <laughs>
Kailangan ko ng iyong enerhiya,
Pati edad, nakakalimutan na kuya. Pati edad. Pati ba edad?
iyong aroma, kailangan ko ng iyong presensya, kailangan ko
Hindi kuya, tikman namin yan. Max, yan na siya oh. Tikman na natin. Sarap. Namin to. May sili kami oh.
Solid siya, masarap. Abang. Pag nagawa kami dito, baka sulit. Sobrang solid. Tikman nyo rin. Jim's Pares. Yun naman, ang dami nabili. Nakalimutan mo pangalan mo eh. Kabangags. Dito tayo ngayon sa ano? Q-Mart? Ano?
UQ Mall.
QQ Mall. Sa ate, ano, busy busy. May kachat yata siya. Sa Tinder. Tinder. Ate, kamusta mga ano dito? Mga tinda-tinda niyo dito?
Kasi no, ito lang vlogger.
Ayaw magsalita. Busy, busy nga.
Yeah.
Yan, pasalamat naman tayo sa sponsors niya. Ito ba?
Ano, ilang piraso?
Ay, galit, gagalit. Pasensya na.